Ning Zonrox mga bade, goods na kay ni siya gamiton pang disinfect sa atoang mga kulungan. Wala jud ang baho sa atoang mga manukan ani mga bade, og siguradong patay jud ang mga kagaw ani. Hasta ng mga bunhok mga bade, kanang mga ok-ok, mga maligas, aw di gud kaluwas ani basta Zonrox na nga atoang gamiton pang spray. Unya sigurado ara mga bade nga medyo isog ang pagmix ninyo sa Zonrox kanang mamaa. Ubay-ubaya ang Zonrox mga bade kay para sigurado patay mga kagaw. Karon ding adlaw mga bade kay ubani ko ninyo atoang kuhaon ning mga hugaw diri sa ilalom kay karong adlaw mag-disinfect ta diri sa atoang mga kulungan. Ato asang kuhaon ning mga hugaw diri sa ilalom mga bade kay para pag-spray na to dili maghita ang ilang mga hugaw. Unya kinahanglan gud pud nga kuhaon ning mga hugaw diri sa ilalom before ta mag-disinfect kay para limpyo. Unya syempre kaning mga hugaw nga atoang gipangkuha diri dili na masayang mga bade kay ato nang ibutang didto sa atoang katubhan. Mao ni ang ato ang himuon og fertilizer kay para dili na ta magpalit-palit pag abono para sa ato ang mga tubo. Unya kung nakabantay pod mo mga badi nga kaning ako ang manukan diri wala gyud mo'y langaw nga makita. Kung naa man gani panalagsar gud kaayo kay kaning ilalom diri sa ako ang manukan mga badi ako anang ginabutangan og kaning tipaka sa humay. Kanang tipaka sa humay mga badi usa na sa pinakanindot or pinaka-epektibo nga pampawala sa baho sa mga hugaw sa inyong mga manok. So buot pasabot mga badi kung walay baho ang mga hugaw sa inyong mga manok dili po na sila duluolon og langaw. So mao nang ang kulungan diri sa ako ang mga manok dili gyud mo makakita og langaw or makakita man gani mo mga bade panalagsa ra kaayo. Tungod na siya sa ako ang gibutang nga tipaka sa humay mga bade pampawala sa baho sa mga hugaw sa ato ang mga manok. Kung wala mo'y available nga ikabutang nga tipaka sa humay dira sa inyong mga manukan mga bade, pwede pud tong mga kinaon sa gabas or katong ginabsan gani katong pino. Kabantay bitaw mo anang naay magabas og kaning mga kahoy or magagabas og mga lubi bitaw. Kanang mga kinaon sa gabas mga bade kanang pino nga nasa yuta nga mahulog kana pwede na ibutang ninyo sa inyong manukan, pampawala po na siya og baho sa mga hugaw sa inyong mga manok. Kung wala jud mo'y makitaan mga bade kanang uling, mga dabok nga uling bitaw, perti po na siya pampawala og mga baho sa mga hugaw sa atong mga manok. Ug wala na jud mo'y matiti mga bade kanang abo, pwede po na siya kanang abo bitaw sa inyong dapugan. Perti po na siya mga bade pampawala sa mga baho. Ug kung wala na gud kay choice, wala kay tipaka sa humay, wala kay katong kinaon sa mga gabas, wala kay mga dabok nga uling, ug wala kay abo, kanang balas sa dagat mga bade kana pwede po na siya charog wala ka ana gyapon. Pampawala po na siya og baho mga bade pero gi-sure tong dili basa kay para ang ilang mga hugaw dali kayong mamala. Unya sa laing bahin mga bade kay mag-disinfect na ta kay human naman tagpalimpyo sa ilang mga hugaw. Ang ato ang gigamit diri nga chemical kay kanirang Zonrox. Kaning Zonrox mga bade goods na kay ni siya gamiton pang disinfect sa ato ang mga kulungan. Wala jud ang baho sa ato ang mga manukan ani mga bade og siguradong patay jud ang mga kagaw ani. Hasta ng mga bunhok mga bade Kanang mga ok-ok, mga maligas, aw di gud kaluwas ani basta Zonrox na nga ato ang gamiton pang spray. Unya sigurado ara mga badi nga medyo isog ang pagmix ninyo sa Zonrox kanang mamaa. Ubay-ubaya ang Zonrox mga badi kay para sigurado patay mga kagaw kanang mga bunhok, mga ok-ok, mga maligas or unsa pang nagpuyo dira sa inyong mga manukan. Hurot nagkamatay tanan mga badi basta ayuhon ra pud nimo og spray. Wala kay gibilin dira nga magmala sa ilalom mga badi. Tanan basa para sigurado nga inighuman nato og disinfect, inighuman nato og spray sa palibot, limpyo gyud tanan, wala gyud mabilin nga kagaw. Unya syempre diri dapita kay ato agong gi-prioritize og spray ning kulungan sa ato ang mga manok nga nagsakit. Kay naa diri nga bilin tong mga kagaw nga maoy hinungdan nga nagsakit ang ato ang mga manok. So ato ago ning ayuhon og spray mga badi kay para mga matay tong mga kagawa to. So diring dapita mga badi kay nahuman na gud ta og spray, nahuman na nata og disinfect sa ato ang kulungan dire. So nindot kay paminawon mga badi nga limpyo kay sila.